Isa na namang Pinay beauty queen ang nakipaglaban sa ibang bansa para masungkit ang korona ng isang international beauty pageant. Si Michelle Arceo na isang twenty-five-year-old Filipino-American ay lumipad sa Bolivia para sa Reina Hispanoamericana. Kilalanin natin ng lubusan si Michelle. The Philippines Showbiz List presents detalye ng journey ni Michelle Arceo sa Reina Hispanoamericana. A pageant veteran, ang twenty-five-year-old Filipino-American beauty queen model na si Michelle Arceo ay pinanganak sa Pilipinas at ginugol ang kanyang teenage years sa California, U S A kasama ang kanyang Amerikanong ama at Pilipinang ina. Bagamat laking ibang bansa, naroon naman ang pagkakaroon niya ng pusong Pinoy. Bukas siya sa pagsasabi kung paano niyang tinatanggap ng may buong pagmamalaki ang pagiging Pilipina at ang pagkakataon na maipakita ang kanyang kultura kung saan man siya magpunta sa mundo. Palagi raw niyang itataas na may dangal ang bandila ng Pilipinas at nariyan ang pasasalamat sa pagbibigay sa kanya ng tahanan na matatawag niyang sarili niyang pambansang bayan. Hindi naman maituturing baguhan sa showbiz si Michelle dahil sa kanyang pagmumodelo at, at paglabas na rin sa iilang programa sa telebisyon gaya ng Bubble Gang mula nang manirahan siya sa bansa. Nakilala din siya bilang dating nobya ni Albie Casiño. Samantala kung pageantry lang ang pag-uusapan, masasabing veterana na siya sa larangang ito. Katunayan ay makailang beses na siyang sumugal at hindi kailanman sinukuan ang pag-abot sa pangarap na makapag-uwi ng korona. Naging mahaba ang paglalakbay niya hindi lang para sa mga beauty contest dito sa bansa, kundi upang maging kinatawan ng Pilipinas sa isang international pageant. Isa sa naunang naging daan ni Michelle sa pakikipagsapalaran sa larangang ito ay sa pamamagitan ng paglahok niya sa Gandang Filipina pageant ng G M A Network Show na Wowowee noong twenty seventeen. Katunayan ang pagsali niya rito ay para sa kanyang ina na isang masigasig na tagahanga ni Willie Revillame. Hindi naman nabigo si Michelle dahil sa huli ay nauwi niya ang titulo. Mula nga rito ay tuluyan na niyang binuksan ang sarili para sa mga ganitong patimpalak. Noong March twenty nineteen, siyang nanalong Miss Bodycon twenty nineteen. Kasunod nito ay naging kinatawan si Michelle ng Borongan sa Miss World Philippines twenty nineteen at nauwi ang pwesto sa top twelve. Masasabing wala nga sa kanyang bokabularyo ang pagsuko dahil sa ikalawang pagkakataon, muli niyang sinubukan ang kanyang swerte sa ginanap na Miss World Philippines twenty twenty-one. Tila umayo naman kay Michelle ang pagkakataon dahil siya ang nakakuha ng ika-anim na pwesto at hinirang na Miss Environment Philippines. Ang nakamit na parangal ang nagbigay ng oportunidad kay Michelle upang maging kinatawan ng Pilipinas sa twenty twenty-two Miss Environment International na ginanap sa Mumbai, India, kung saan siya ay nagtapos bilang first runner-up at tinanggap ang titulong Miss Ecosystem.
Bukod sa pagiging beauty queen, si Michelle ay isa ring fashion model at naglalakad sa mga runway para sa malalaking brand. Sa katunayan, siya ay bahagi ng Bench Fashion Week noong nakaraang taon. Siya nakipagtunggali din sa pitong iba pang finalist sa female category ng Century Tuna Superbods twenty twenty-two kung saan siya nakapag-uwi ng pangalawang pwesto. The Third National Pageant. Dahil sa kanyang karanasan sa larangan ng pageantry at sa kanyang matibay na personalidad, masasabing walang labang sinusukuan si Michelle. Patunay nga riyan ang pagsalang niya sa ikatlo niyang national pageant, ang Miss Grand Philippines twenty twenty-two, kung saan siya naging kinatawan ng Bagong Bayan, Quezon City. Ayon kay Michelle, gusto niya ang mga ginagawa niyang ito at ramdam din daw niya na talagang kakaiba ang ugnayan niya sa Miss Grand. Ito anya isang bagay na masasabi niyang mas marami tungkol sa kanya at sa kanyang adbokasya. Bagamat nariyan ang lakas ng loob, hindi naman ikinaila ni Michelle na nakakaramdam din siya ng pressure. Isa anya sa kanyang pinapasalamatan ay ang kanyang supportive team at dedicated fans na naging instrumento sa pagtulong sa kanya na tawirin ang landas na ito. Sa pangatlong subok sa national pageant, kitang-kita nga kay Michelle ang buong determinasyon at ang kagustuhan na iuwi ang titulo sa Miss Grand upang makapagbigay din ng karangalan sa bansa. Pagbubunyag pa niya na isa sa kanyang estratehiya ay gumagawa siya ng pagsisikap na magpahinga at huwag masyadong mag-isip. Paliwanag ni Michelle sa nagdaang mga patimpalak ay naroon ang sobrang paghihigpit niya sa kanyang mga performance. Masyado anyang nag-iisip ang kanyang utak tungkol sa bawat kilos at bawat salita na sinasabi niya. Masasabing nagbunga ang kanyang paghahanda dahil simula pa lang ng kompetisyon si Michelle na ang nangunang kandidata. At sa ginanap na Grand Coronation Night ng Miss Grand Philippines twenty twenty-three sa Mall of Asia Arena sa Pasay City noong July thirteen, twenty twenty-three, hindi man nasungkit ni Michelle ang pinaglalaban ng titulo, nagbunga naman ang kanyang pagsisikap. Siya nakakuha ng ikalawang pwesto at kinoronahan bilang Reina Hispanoamericana Filipinas twenty twenty-three. Bukod sa corona, nanalo rin si Michelle ng ilang parangal, kabilang na nga rito ang Miss Hello Glow, Miss Aqua Boracay, Miss Staki at Best in Swimsuit. The Journey to the Crown. Ang panalo ni Michelle ay nagbigay sa kanya ng karapatan na maging kinatawan ng Pilipinas sa international pageant, ang Reina Hispanoamericana twenty twenty-three. Ang kanyang panalo ay inilarawan niya bilang isang bagyong nagdudulot ng napakalaking damdamin. Katulad ng inaasahan, muling binigay niya ang lahat ng kanyang makakaya. Katunayan, mula nang siya ay itinanghal, si Michelle ay walang tigil na naghanda para sa final at determinadong magbigay ng isang pagtatanghal na maaaring ipagmalaki ng bansa. Nakatuon siya sa pagsusulong ng aspeto ng ating kasaysayan at kultura sa pambansang entablado ng pageant.
Ayon kay Michelle, ang pinakamahalagang katangian sa tingin niya ay ang determinasyon sapagkat sa paligid niya napakaraming magagandang babae na gumagawa ng parehong bagay na ginagawa niya at hindi alam marahil mas masipag pa ang mga ito kaysa sa kanya. Ngunit sa tingin niya, kung may tamang pananaw ang isang tao, ang lahat ay posible kung naniniwala ka sa iyong sarili, lalo na at sobrang pinaghirapan mo ito. May mga buwan na raw siyang inilaan para sa paghahanda at tiniyak na handang-handa na siya sa labang tatahakin. Mula nang itatag ang pageant noong nineteen ninety-one, iisang korona lang ang naiuwi ng Pilipinas, si Winwyn Marquez noong twenty seventeen. Lahad ni Michelle kasama sa kanyang paghahandang ginawa ay ang kausapin si Winwyn upang makahingi ng tips at payo. Sinabihan raw siya nito na talagang pagtuunan ng pansin ang pagsasayaw at sa antas na kanyang pagganap. Pero higit sa lahat, dapat ay masiyahan daw siya sa kompetisyon. Dagdag pa ni Michelle, dahil ang patimpalak tulad ng Reina Hispanoamericana, hinahanap ng mga ito ang isang taong charismatic, madaling makatrabaho at syempre sa pagiging mula sa Pilipinas. Tingin din niya isang kalamangan dahil ang mga Pinoy ay kilala sa ating kakayahang mag-perform, kaya't lubos siyang may kumpiyansa sa kanyang sarili. Noong ikalawang linggo ng Enero, lumipad na nga si Michelle patungong Santa Cruz, Bolivia, kung saan isinagawa ang naturang patimpalak taon-taon. Michelle is Reina Hispanoamericana twenty twenty-three second runner-up. Wala na ngang sinayang na sandali si Michelle kung saan ay naroon ang determinasyon nito na mauwi ang panalo dahil sa pagsalang pa lang sa naturang kompetisyon, pinatunayan niya na isa siya sa mga kandidatang dapat abangan. Agad siyang nagpasiklab sa pre-pageant activities. Nagbigay buhay siya sa kanyang flower goddess na anyo para sa National Costume Competition na inspirado sa bihirang bulaklak na waling-waling. Ang national costume ay kumuha ng inspirasyon mula sa kasiglahan ng mga parada at sa mga masalimuot na detalye ng mga pakpak sa fashion show ng Victoria's Secret. Ang kasuotan may bodysuit na pinagpalamutian ng kumikislap na rhinestones, kristal at mga bead na hugis Hapon. Ang kasuotan may bodysuit na pinapalamutian ng kumikislap na rhinestones, kristal at mga beads. Ipinapakita rin nito ang mga tassel accents at raindrop acrylic stones na maingat na sumasalamin sa kahalagahan ng waling-waling. Marami din ang namangha na magbihis si Michelle ng Carnival del Mar na national costume. Ang kasuotang ito ay isang obra maestra na naglalarawan ng sariwa at makulay na simbolismo ng kultura ng festival sa Pilipinas. Si Michelle ay nagbigay ng magandang performance kasama ang iba pang mga kandidata sa kompetisyon. Sa swimsuit round, confident na naglakad si Michelle sa entablado sa suot na blue and yellow one-piece tropical themed bodysuit na talaga namang nagpakita ng kanyang sexy kurbada. Samantalang sa evening gown competition, regal siya sa kanyang red sparkling dress with high slit and side cutouts.
At sa ginanap na thirty-second edition ng Reina Hispanoamericana sa Santa Cruz, Bolivia noong Lunes ng umaga, January twenty-nine, twenty twenty-four, nakipaglaban si Michelle sa twenty-five pang kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa bahagi ng question and answer round para sa mga nasa top six candidates, tinanong si Michelle tungkol sa kung paano nakakaapekto ang racism, regionalism at diskriminasyon sa kakulangan ng pag-unlad sa mga bansang Latin America. Sa kanyang sagot, naniniwala siya na ang diskriminasyon at racism ay nagpapabagal ng pag-unlad sa lahat ng mga bansa, hindi lamang sa Latin America. Anya, kung magkakaroon ng lahat ng pagkakaisa at pakikipag-ugnayan sa isa't isa, magagawa ang pagtatayo ng mas magandang mundo sa paligid natin. Ang kabaitan at respeto ay isang pang-universal na wika at maaaring matutunan ito ng buong mundo at magagawa natin ang pagbuo ng mas magandang kinabukasan. Masasabing malaking puntos ang sagot ni Michelle na dahilan sa pagkahirang niya bilang second runner-up. Samantalang ang bansang Peru muli ay nakapag-uwi ng korona. Hindi man naiuwi ni Michelle ang ikalawa ng Reina Hispanoamericana title crown para sa Pilipinas, labis-labis naman ang tuwa at pasasalamat niya sa mga Pilipinong sumuporta sa kanya. Sa pamamagitan ng isang video sa Instagram, inihayag niya ang kanyang pasasalamat sa lahat na naging katuwang at kasama niya sa kanyang Reina Hispanoamericana journey.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!